Pag-usapan natin yung Mpox ngayon. So, pag-usapan natin yung Mpox na sakit na mistulang kakatakutan naman pagkatapos ng COVID-19. So, nakakabahala kasi saglit lang. Yan. <clears throat> Nakakabahala kasi may sakit na naman na bago. At kung hindi natin ito bibigyan ng atensyon, eh, pwedeng mauwi na naman sa lockdown dahil sa kapabayaan. So, ngayon pa lang magsimula na tayong mag-aral, magsimula na tayong mangalkal ng mga dapat gawin natin pagdating sa mga ganitong uri ng karamdaman o sakit. Dahil mas magandang advance tayo, 'di ba? At least hindi darating yung mga worst scenario, 'di ba, na magkakaagawan na naman ng higaan sa ospital, 'di ba? So, ito yung monkeypox o kilala ngayong Mpox. So, yan siya. Isa siyang virus na kung saan nakuha siya sa mga unggoy na pinag-eksperimentuhan. So, dyan siya nagmula. So, alamin natin kung paano siya magagamot, ano ang gamot, at siyasatin natin ng husto yung Mpox. So, ito siya. So, ang Mpox, dating kilala bilang monkeypox, ay isang sakit na dulot ng monkey virus. Ito ay karaniwang nagdudulot ng banayad na karamdaman na may pamamantal. So, yung pamamantal na nakikita nyo, para siyang bulutong tubig, pero mas malalaki pa siya. At take note, pati sa bunganga o dila nagkakaroon. So, yung iba ayaw magkaroon ng gano'n, lalo na sa mga matatanda. Kasi nga, di ba, hindi natatanggal na yung peklat kapag nagkaroon ka ng ganyang kadaming butlig sa buong katawan mo. Sobrang ang hirap ng i-recover ng balat after mo magkaroon ng bulutong. Eh, yung Mpox pa kaya na ang lalaki ng spot. So, ang pinagmulan ng Mpox ay unang nakilala sa mga unggoy, ngunit maaari itong makahawa sa mga tao. Ang sakit na ito ay maaaring kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. So, ayan na naman tayo.
Kumakalat ba ang Mpox sa Pilipinas? Ang impormasyon tungkol sa kasalukuyan, eh, meron na po tayo ditong Mpox, no? Yung nasa Mindanao at saka sa Iloilo meron. So, paano kumakalat ang Mpox? So, baka may magtanong. Ang Mpox po ay kumakalat sa matagal na physical o intimate na contact sa isang taong mayroong Mpox, lalo na sa mga pantal sa balat, sugat, paltos at langib. So, halimbawa, dumikit ka sa kanya, ang tagal mo nakadikit, kahit lalo na kapag ka malapit na gumaling, dun mas lalo nakakahawa yung sakit na virus. So, yan, kapag ka masyadong exposure ka sa taong may Mpox, may posibilidad na mahawa ka, lalo kung magkatabi kayo sa higaan, yan. For sure. Contact sa mga damit o bagay na ginagamit sa isang taong nahawaan. Katulad ng ano, yung towel, yung face towel, pinampunas niya, ipinunas mo din sa sarili mo kasi di mo naman alam, so magkakaroon ka. Yung damit, di ba? Yan, magkakaroon ka ng Mpox. Yung tuwalya na bagong ligo siya, ginamit mo, ay talagang magkakaroon ka. So, meron pang mga patak ng paghinga, ubo at pagbahing. So, kapag may Mpox ka, pwede kang lagnatin, ubuhin, yan, nangangati, yan, yan ang mga sintomas. So, eto, mas malalim pa, ang mga sintomas ng Mpox ay maaaring lumitaw hanggang sa 21 na araw pagkatapos ng contact sa isang nahawang tao. So, kapag nahawa ka sa isang tao, lalabas yung mga ano mo, yung mga pantal mo, yung karamdaman, yung sakit, yung virus sa'yo. So, sa loob ng 21 na araw pagkatapos mo ma-close contact dun sa may sakit. Yan, pamamantal na maaaring masakit, makaapekto sa anumang bahagi ng katawan. Yan, pagkakaroon mula ulo hanggang paa, kahit dila magkakaroon ng pantal-pantal, yung bukol-bukol na pumuputok, tapos ang kati niyan. So, pananakit ng katawan, yan, nakasukasuhan, lagnat, giniginaw, pamamaga ng lymph nodes, sobrang kapaguran, yan, wala ka namang ginagawa pero pagod ka, ganyan. So, kung nakakamatay ang Mpox, oo, nakamamatay siya. Bakit kamo nakamamatay? Kapag mahina ang resistensya ng taong nakapitan ng Mpox o ng monkeypox virus, eh, pwede siyang mamatay. So, kaya kailangan palakasin niyo yung immunity niyo, lalo na kung may ibang karamdaman tas tinamaan nito, nako, sobrang mag-ingat kayo, di ba?
Kailangan mag-ingat po kayo, huwag masyadong magdidikit sa tao, mag-face mask, maghugas ng kamay, yan. So makiramdam kayo guys, kasi mahirap na lalo na sa mga bata, nakakaawa, no? So, yung iba naman, after naman nito, halimbawa malakas ang resistensya, after 7 days daw, eh gumagaling naman daw sa sakit na to ng Mpox. So, manood kayo ng ibang vlog para makita nyo yung mga scenario o scene ng mga taong may Mpox. Yan. So, eto yung sabi nila. Karamihan sa mga tao ay may mga banayad na karamdaman at gumagaling sa loob ng ilang linggo. Ang mga antivirus treatment na magagamit para sa malubhang pagkakasakit, ang pagbabakuna laban sa Mpox ay isang epektibong hakbang sa pag-iwas at dalawang doses na kinakailangan para sa pinakamainam na proteksyon laban sa malubhang pagkakasakit. So meron ngang vaccine. Ang problema, napakamahal daw ng vaccine na to at sa ibang bansa lang meron. Wala pa tayo nito sa Pilipinas. Kaya panawagan natin sa ating pamahalaan na magkaroon ng vaccine. 'Di ba? Bumili sila. Para sana paano meron tayong remedies or may gamot tayo, may vaccine tayo, just in case na lumaki nga o lumubo ang Mpox sa ating lugar. So yun lang, laging mag-ingat, magsuri, huwag pumunta sa maraming tao. At kung may nararamdaman naman pong sakit, mangyari mag-stay na lang po sa bahay at huwag nang gumala o kumilos, 'di ba? Para hindi po naman po tayo makahawa. So mas maganda po sana na kapag may nararamdaman ka ng hindi maganda sa katawan mo, eh umstay at home ka na lang, no? Huwag ka nang mag-ikot-ikot. Eh yung iba kasi kapag may nararamdaman, ayun nakahiga, gusto gumala ng gumala. <clears throat> Ang problema, kapag may sakit ka gala ng gala, nakakahawa ka naman sa iba. Paano yung mahihinang immunity, di ba? So mas magandang sa loob ka na lang muna ng bahay, tsaka ka na gumala kung magaling ka na, ano. Puro para sa ating mga ano, kabataan, malapit na ang pasukan, so mag-ingat po kayo. Yan. Pakiramdaman niyo yung mga bata, yung mga anak niyo. Kasi baka mamaya mahawa at makahawa. So ingat-ingat. Ngayon kasi palakasan ng immunity, palakasan ng kalusugan, di ba? So ayaw natin maulit na nag-lockdown dahil sa COVID, ilang beses nag-lockdown, di ba? Tapos Kahit papaano may mga nakatulong o may naitulong ang pamahalaan, 'di ba, may mga pag-grocery, bigay ng bigas, may mga paayuda. Eh, ngayon kasi hindi natin alam kung paano ang kung magkaroon ng outbreak na ganito, ano kaya ang gagawin ng pamahalaan? Nakahanda ba ang pamahalaan sa ganitong senaryo, 'di ba? So, lalo ngayon walang pondo ang PhilHealth, di natin alam kung naibalik. So, yun lang guys, mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Hindi masamang mauna tayong mag-overthink sa sakit kaysa tsaka tayo kumilos kapag nandyan na yung sakit mismo sa katawan, ano? So, kung gusto niyo ng mga latest update, dito lang po kayo manood tuwing umaga ng mga viral videos, mga viral na kwento, ayan. So, wag maniwala sa haka-haka. Dati ang COVID, gamot saging, gamot itlog. Ang dami ng gamot na lumabas. Yan. So, yun lang. Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye! Paano ba ito patayin?